Pero may dalawang party list po doon, nasa BICAM lang, hindi ko alam yung sa small committee, ay nadagdagan sila ng 2 billion.
Anong party list po?
Ako Bicol at BHW po.
So sinasabi po ninyo, isang dalawang party list yan, 2 billion po yung nakuha.
Sa BICAM po.
For the record, ang binabanggit po nating Representative Elizaldy Co, siya po yung chairman ng House Appropriations Committee. Sa makatuwid po, Rep. Toby, kung titingnan po natin at pagbabasihan ito pong nakalap po ninyong impormasyon, lumalabas po na si Rep. Zaldy Co ay siyang proponent ng halos 13.8 billion. Hindi natin malaman kung ito pinarada o sinagasa. Yun po ba ang ating conclusion?
Na po yung ilang congressman dyan, sabi na hindi amin yan, hindi namin ni-request yan. So, hindi na ako nagtanong kung parada yan or sagasa.
So, sagasa.
Ang sinasabi ko lang po is, yan po yung nakita ko. Kasi normally, kung kunyari, yan po yung request ko, dapat ako yung proponent at ako rin po yung congressional district. So pag magkaiba, magtataka kayo bakit eh. Tapos po, nagulat din ako kasi siyempre makikita ko doon sa proponent tsaka doon sa district congressman. Nagulat po ako na, for example, alam ko po kayo dating party list, Your Honor. Pero may dalawang party list po doon, nasa BICAM lang, hindi ko alam yung sa small committee, ay nadagdagan sila ng 2 billion.
Anong party list po?
Ako Bicol at BHW po. Eh ang alam ko po, Your Honor, ang party list congressman, ang allocation po yata, kung di ako nagkakamali, but I'm sure you know better, is 100 to 150 million lang.
Tama po yun. Kapag kayo po ay party list representative, tuwang-tuwa na po kayo pagka nakakuha kayo ng 170 million. Eh. So sinasabi po ninyo, isang dalawang party list yan, 2 billion po yung nakuha sa BICAM.
Sa BICAM po. So hindi ko na po na-check, Your Honor, yung ano, kasi one-man team to, ako mismo ano nito eh. So makikita ko po, yung Ako Bicol, yan po, ang BICAM is 2 billion 295 million. Next slide. Yan. Next slide. Yan. Ang Ako Bicol, ang ano po niya, ang Napunta po sa BICAM pa lang is 2 billion 295 million. Again, hindi ko alam yung small committee. And then yung BHW po, ang total is 2 billion 64. Pagkatapos po ng committee amendments, bubuksan po yung period of individual amendments. Tapos po, magmo-motion po ang majority leader lagi na sasabihin po na magfo-form ng small committee to accept the individual amendments of the members after the approval of second reading. So ang mangyayari po, aaprubahan natin on second reading, tapos tsaka pa lang mabubuhay yung small committee na tatanggapin yung individual amendments. Tapos yun po yung sinasabi ni Honorable Chairman na pagkatapos natin magdebate, dito lang sa budget, kaisa-isang bill na may small committee na siyang tatanggap at siya ang magdidesisyon. Walang magagawa kahit sino kasi hindi naman po kami kasama. Your Honor, doon sa talakayan na yon, sila po magde-decide. Tapos pagbalik po namin at makikita po namin yung printed copy, wala na kami magagawa kasi sa third reading po, ang botohan lang doon, ang papalitan lang doon, wrong spelling, comma, period. So magugulat kayo minsan, nadagdagan to, nabawasan to, hindi naman napag-usapan sa plenaryo. At yun po yung desisyon ng small committee. Kaya po hiningi ko po yung committee report ng small committee na wala naman pong maibigay.